Hello mga beshi! May nagtitinda nga ng ice cream sa tapat namin kanina kaya bumili kami ng apat. Ayan. Kain tayo ng ice cream mga beshi. Kain tayo ng ice cream bago magluto. Kasi ang init ng panahon, kailangan nating uminom ng malamig, kumain ng malamig like ice cream. Ayan. Chocolate nga yung sa akin. Tapos meron pa natira vanilla. Ayan, kain tayo mga beshi.
The Milky Way upon the heavens is twinkling just for you. And Mr. Moon, he came by.
Thank you so much for watching mga beshi, my friends. Ingat palagi. Bye. Have a nice day.